Sa inyo ha, pod. Ala, ito mga suko lagi. Ala, nagselos ang tagpangi.
Ina nakanindot mo tagad ang among congressman sa Dakbayan.
Ang
Pag-ingon niya, picture ta picture. Medyo naratol gid yung vlogger oy. Pero bago yan, intro muna tayo. Hello mga kalamoy, magandang araw sa inyong lahat. Maaga na naman akong gumising dahil pinagbigyan ako ng araw.
Sana makulimlim lagi ang panahon.
Para hindi tayo mahalatang late gumising. Weather check muna tayo mga kalamoy. Oy, tarong nga po nimo kamot diha kay nahiwi gamay. Nindot kaayo ang panahon. Aw, kwarta na gid ni ron. Hoy, nagpatulog-tulog palagi ka dira.
Ra.
Syempre, yung kasipagan natin nakabase lang sa araw. Kapag walang araw, ay nako, hindi talaga tayo masipag. Murag pingis ko sa kong paglanghab.
Pag.
Take two sa. Okay, matagamay, piyong nasad. Langhab dayon nga pang worldwide yun. Okay, dako pagamay. O, sige, ana na. Siyempre, kailangan nating bumangon kahit masakit sa pakiramdam.
Dahil
Dahil ngayong araw may mission tayong gagawin. Oy, mission ka diha.
na
Naligo muna tayo dyan para fresh sa harutan mamaya, oy. Kumain na rin ako dyan pero hindi ko lang pinakita.
Ayaw na gyud mogsaba diha.
Siyempre, kailangan ta mo biyahe para sa atong destinasyon karon. Oy, daghanag tao, oy. Naay gikasal.
Dili na kasal oy, pagarpar ka diha.
Atong destinasyon na aday ta sa Barangay Taglimaw karon. Kauban si
Our very humble, our honorable Congressman, once again, Congressman Attorney Lordan G. Suan.
Yes, sakto mo sa inyong nadungog.
Kog.
Kauban nato karon ang congressman sa atong dakbayan nga si Attorney Lordan Suan.
Kung
Tungod kay karong adlaw gipahigayon ang financial assistance. Og syempre naapil ta sa lista.
Ta.
Timing pa gyud nga wa tay kwarta, aw sulbad ang problema. Unom ka barangay ang niya karon. Gikan sa Tagpangi ug Pagalungan nga atong beloved country. Oy, ngano na beloved country naman ang Pagalungan? Syempre sa Taglimaw, Tuburan, Pigsag-an og Tumpagon.
Dili
Dili ni one million atong gilinyahan karon pero makasulbad na pud ni sa atong panginahanglanon. Sama sa Red Horse.
Sama
Oy, Red Horse ka diha.
Salamat kaayo, maayong hapon sa tanan. Tuig ang termino sa congressman. So naapay next year ug naapay sunod nga tuig. So magdawat pagyapon ta ani sunod nga tuig. So relax lang mo. Kaya ang inyong congressman wala gyud undang og trabaho dadto sa Metro Manila, dadto ko gapangayo og project og mga pondo para sa ato ang mga igsuon. O before ko makalimot, remind lang ko sa inyo ha, nga in kaso kinahanglan mo tabang pang hospital, hospital bills, o tambal, laboratory, burial, adto lang mo sa akong district office sa Carmen, sa kanang may Carmen Flyover sa Radyo Ultra, sa Suan Arcade, mo na siya. Unya, kung wala mo nakatuod, pagpauban lang mo sa inyong leader. Welcome tanan nato, tabangan ta mo, walay pili na sa politika mga igsuon, kay kwarta na sa gobyerno ang ihatag sa inyo. Ha.
Unya, ang akong instruction sa ila, kinahanglan walay mabalibaran. Unya, bahala pag magbalik-balik mo dato. Kung lagi mo kinahanglan, ayaw mo kaulaw og balik dato kay uh, paningkamutan gina.
Inyo ang time diya sa Pagalungan. Ah,
Kung magkikita tayong muli, hindi ko na ikukubli na nais na.
sa inyo pod. Ala, ito mga suko lagi. Ala, nagselos ang Tagpangi.
Pag-ingon ni Congressman, picture ta picture.
Med
Medyo gyud naratol inyong vlogger. Syempre hangyo ni Congressman, aw picture ta oy. Feelingon jud ninyong vlogger oy. Syempre human sa atong ganap diya sa Barangay Taglimaw.
Mat
Matik na dayon ta diri sa balay. Kadyot ra gani ko ni Bia sa balay pero ay naunsa naman intawon. Naunsa naman ni akong bana hinuon, nagtransform na mag-gender karon.
Naon.
Naon ang mga anak ha? Luto na.
Nagkaluto na among mami. Unsa ni nga mami nga bangason man.
Oo. Oh. Hali na ka, mami. Pag sa mami.
Ay nakita imong panty.
Huwag madugay ni siyang mabilin sa balay, murag mo transform iyang pagkamatso sa macho paay. Kulbaan sad ta oy.
Mami, malko.